So may update lang ako sa inyo ngayon galing sa Senate of the Philippines. Medyo para sa akin hindi na bago to, no? Kasi may mga ilang mga bill na nakahain pero hindi rin natutuloy yung pag uh, ano uh, pagsasampa nila doon sa Senado ng bill ng mga abusive lending uh, <clears throat> ano, collection, no? Yung mga paglabag sa mga debt collection. So pag-usapan natin kung ano ba yung inihain niya at kung sino yung naghain na na panibagong <laughs> bill para doon sa mga abusadong uh, lending companies. Okay? Alright, welcome back. Magandang araw po sa inyo lahat. Uh, uh, maglalambing lang po ako sa inyo na pakipollow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Pakipindot na rin po yung like para mas lalo pang lumawig ang ating channel sa maraming tao na nangangailangan ng payo o advice at mga updates sa mga online lending apps. At so, pakishare na rin po at hit nyo na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending apps. So yun, no. Uh, may nagpasa kasi sa akin sa G C, no? Meron nag-share sa akin. Uh, buti, ito yung kagandahan ng may G C, no? Yung iba kasi nakakakuha ng info bukod sa akin, eh medyo nakakakuha tayo ng mga ibang mga bulong-bulong dyan kung ano na nangyari sa mga uh, O L A victims community, eh nakakakuha. Pero bukod do sa, syempre, medyo kilala natin yung mga ibang mga nasa group na, no, ng mga online lending com- victims community. And then, may sarili rin akong G C. Eto nga. Ngayon, kung gusto niyo pong pumasok dito sa G C ko, lagay ko na lang yung link doon sa description. Pindutin niyo na lang po, pero hindi po ako maraming admin. Ako lang po. Kaya hindi ko agad-agad kayo ma- <clears throat> ma-accept o ma-entertain kasi siyempre may trabaho din po ako at saka may mga ibang gawain din ako sa buhay na personal. Ngayon, pag-usapan po natin itong nasa Senate of the Philippines. Senior lang sa akin. Salamat ha, shoutout doon sa mga member ko sa G C. Maraming salamat po sa inyo sa pagtulong at saka sa pagbibigay ng mga info sa akin na mahalaga katulad nito ngayon. So ito, sa Senate of the Philippines nineteenth Congress, press release November twenty-six, twenty twenty-four. Bill ni Senator Robin Padilla, paparusahan ang abusadong pangolekta ng utang. Okay. Naghain ng panukalang batas si Senator Robin Hood Robin Padilla para parusahan ang abusadong pangongolekta ng utang, kabilang ang panliligalig at panghihiya. Ani Padilla, inihain niya ang Senate Bill two eight eight two dahil hindi sapat ang proteksyon ng R A nine four seven four Lending Company Regulation Act at R A seven three nine four o Consumer Act laban sa ganitong abusadong gawain.
Over the years, the Securities and Exchange Commission, the National Data Privacy Commission, and the law enforcement agencies have received numerous complaints against financing com- companies and lending companies, harassing, shaming, and employing abusive, unethical, and unfair means upon their customer client to force the settlement of debts. Likewise, they, there has been a proliferation of misuse of customer or client personal information and the public disclosure of unpaid loans or balances ayon sa mambabatas. Sabihin eh, maraming taon na ang lumilipas, eh patuloy pa rin ang paglaganap ng ganitong klase ng mga abusive uh, collection ng mga abusadong mga lending company, online lending company, na ilan ha, hindi ko sinasabi lahat ha, yung maraming karamihan sa mga online lending apps, at pati na rin yung ibang mga humahawak ng mga lending companies. Hindi ko nilalahat ha, ulitin ko. Baka sabihin na naman iba niya, nilalahat ko na naman. Uh, dagdag niya, umiiwas sa pananagutan ang ganitong lending company sa pamamagitan ng paggamit ng third party service providers para mangharas o mangharas ng mga may utang. Isa sa mga hakbang sa panukalang batas ay ang pagpataw sa mga <clears throat> financing companies and lending companies ng pananagutan sa mga pinagbabawal na aksyon para hindi nila malusutan ang pananagutan. This proposed measure declares uh, it as a policy to regulate the collection practices of F Cs and L Cs to defer the use of means that are prejudicial to the interest of the public. Anya. Sa panukalang batas, kabilang sa mga prohibited acts ang pagbanta, ang paggamit ng banta ng karahasan, paggamit ng bastos sa pananalita at insulto sa may utang, paggamit ng social media at ibang online lending platform, online platforms, online lending, online platform para ipahiya ang may utang, pagbulgar ng personal na impormasyon ng may utang, pagtawag sa may utang na hindi naka, na hindi, sa hindi makatwirang oras. Okay, yun na. Notwithstanding, ano, notwithstanding the borrower's consent, contacting the person's relatives, colleagues, or acquaintances other than the than those named as guarantors, surety, or co-makers shall also constitute, constitute unfair debt collection practices, ani Padilla. May multa na fifty thousand para sa unang paglabag, one hundred thousand sa pangalawang paglabag, five hundred thousand sa pangatlo at isang milyon sa siyam na pung araw na suspension ng lending at financing activities ng pangatlong paglabag at pagbawi ng Certificate of Authority to Operate as a Financing and Lending Corporation sa ikaapat na paglabag. So yun, sa panukalang batas, ibubunyag din ng mga financing at lending company sa Securities Exchange Commission at Bangko Sentral ang impormasyon sa kanilang third-party service providers kasama ang nakarehistrong numero sa nagagamitin sa pagkolekta ng utang. Eh, yung sinasabi niya is lahat kasama na. Okay? Sa batas na to, pati third-party collection, kailangan ibigay ng mga lending companies o ng mga online lending companies na yan, yung pati mga third-party collections nila na kung saan eh, sila yung mga naniningil.
<clears throat> Excuse me. Mostly naman eh, no? Uh, ganun talaga yon. Parang pag pinasa doon sa third party collection, sila yung mga haras. Pero totoo lang na hindi na kailangan minsan ng mga ibang online lending apps na mangharas gamit na third party collection. Kasi mismong sila nagme-message, di ba? Alalahanin nyo na lang yung nangyari kay Miss Sunshine Cruz. Di ba mismong yung kumpanya ng O L A na yan yung nag, uh, lalagay sa message na sila yon. Nilalagay pa nila yung pangalan nila ro sa text messages na ginagamit noon sa pangharas kay Miss Sunshine Cruz, di ba? Naalala nyo? O ano, yung Easy Peso, wala pang third party collection yon. At wala namang pagkakautang si Miss Sunshine Cruz doon, okay? Kaya nililinaw ko lang na uh, hindi porket gumamit sila ng third party, yun ay mga haras. Is the same situation na pwedeng uh, akos, ano, kusan, uh, ireklamo yung parehas na ano, yung both parties. Kaya nga sabi ko sa inyo, yung third party collection at yung O L A o yung online lending company, eh pwede rin kasuhan. Dahil kung ano yung ginawa ng third party at kung ano yung ginawa ng uh, lending company o na lending uh, platform na yon, ay parehas silang pwedeng sampahan ng kaso. Okay? Kaya nililinaw ko sa inyo ha. Kasi nagtuturuan yan dalawang yan lagi eh. Pero ito sa batas na to, actually marami na akong na-share sa inyo kung maalala nyo, no? Last year, no? Kay Senator Win Gatchalian, meron din siya. Tapos yung kay Senator Tulfo, meron din siya. Tapos ito, nagkaroon ng last na hearing. Uh, tapos anong nangyari doon sa last hearing dito sa about sa mga abusive uh, collections, di ba? <clears throat> Si Mark Villar, si Senator Mark Villar yung humawak. Ang naging problema by that time, walang taga S E C, walang taga O L A. Ang tanging nandun lang na representative ay yung sa GCash, kung saan tinatransfer yung mga transaksyon na nanggagaling sa lending company o sa O L A o tsaka doon sa mga borrower. Sila lang yung nandoon by that time na nagkakaroon ng hearing at wala ang mga resource persons, kahit mga O L A victims ay wala. Kaya anong nangyari doon, no, nung in-update ko yun nung huli, is di pa masyadong nagsisimula, di pa nagiinit ang mga puwet ng mga uh, tao roon, eh na-move na o na-suspend yung hearing dahil wala at kulang ang resource person. Dahil nung nagtanong si Senator Mark Villar kung meron bang representative ang S E C is walang pumunta. Wala rin ang O L A. Wala rin kinuhang mga biktima para magpaliwanag at para i-share kung ano ba yung nangyari sa mga ganitong klase ng mga pang-aabuso ng mga lending companies, mga financing companies, at ng mga online lending apps companies. Yun po yung nakakalungkot doon, no? Ang dami nang gumawa ng batas pero walang naipasa. Meron naman, kaso nga lang, yun yung sinasabi niya, na hindi naman talaga sapat. Pero tandaan niyo kung bakit nawalan ng <clears throat> kung bakit nawalan ng lisensya yung uh, ibang mga O L A ha, ay dahil sa paglabag sa unfair debt collection practices. At yung mga nakasuhan ay dahil nga doon sa seventy, uh, seventy-three ninety-four at yung isa nasa ninety-four seventy-four. Yun yung isa ng pangkaso doon sa mga sinabi ko sa inyo ng mga O L A na may kaso, yan like sa U-Peso, sa Armorack, sa ano ba isa? F E S L, tsaka yung Microdot, tsaka yung Surety. Yun yung mga may kaso, no? Yung sinampahan ng ninety-four seventy-four, tsaka yung Consumer Act, yung seventy-three ninety-four. Yun po yung mga pinasang uh, isa ng pangkaso doon sa mga lending na may kaso ngayon sa korte ng S E C. By, but by that, the, uh, kulang nga raw, uh, which is talag-, <clears throat> talagang kulang. Kulang na kulang para sa akin yung batas. Kasi parang wala ring pangil, eh, no? Dapat magkaroon din ng, ng resolution o bill na magkaroon ng ahensya ng gobyerno o departamento ang S E C na pwedeng mag-report sila mismo na yung mga abusadong O L A o mga abusadong lending apps ay mawala sa Play Store. Ganun sana. Kung talagang ano, eh, kung parang counterpart, pwede sila makiusap. O kaya eh, pwedeng magkaroon ng isang departamento na sasabihin, pwedeng tanggalin nyo na yan kasi abusado dito sa bansa namin yan, sa gobyerno namin yan. Yun. At para malaman nung Play Store na hindi maganda talaga yung mga O L A na yon, na pwede nila tanggalin. Ngayon, hindi katulad ng iba naman na okay naman talaga na wala masyadong uh, negative reviews, di ba? Ay, sample bilis. O, si ano, si Tala, wala akong masyado reklamo dyan. O, yung ibang lending companies like, uh, yung nasubukan ko na hiraman, o, yung Ion, wala akong masyado reklamo kasi nakikipag-usap naman, basta through proper uh, legal settlement, di ba? Ganun lang naman eh. Yun lang naman yung pinaglalaban ko rito. Yun lang naman pinaglalaban namin dito ni Boss Ray. Ingat ka, Boss Ray, mukhang busy-busy ka. Shoutout nga pala sa'yo. Ah, nahuli na, halos <laughs> patapos na ako. So yun mga kajay, in-update ko lang kayo about sa mangyayari uh, dito sa O L A Victims Community, mga nangyayari, no? Uh, dito updated tayo at salamat doon sa mga member ko ulit. Papasalamat po ako sa inyo sa pagbibigay ng mga info. At kung gusto niyo sumali sa G C ko, ilalagay ko yung link dito sa description. At hintayin nyo na lang po kayo na <clears throat> medyo masakit kasi yung lalamunan ko. <clears throat> Uh, medyo ano, tutuyan ko na ako eh. Sensya na. Uh, sana po nakatulong tong video ito para sa inyo. At uh, muli, ako po yung maglalambing na mag, uh, pakipalo po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. At hanggang sa muli, sarang hamnida po. Salamat.